Guys, yan ang munting tahanan namin na hindi pa natatapos. Sana matapos na siya sa loob ng year of two thousand twenty-four. Yan ang, ito ang aking area. Yan ang aking mga garden gardening. Pinagkakaabalahan. Ito naman yung munting kubo, tambayan. Papakita ko sa inyo yung loob niya. So, dito ako nagla-live. Yan. Pwedeng kumanta dyan. Pag nandito kayo sa kubo. Ito naman ang aking pang-live. Ayan siya. Pag nandito kayo sa kubo, yan na makikita nyo. Yan ang background. Yan. Diyan kami kumakain. Kasi doon hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang bahay. Pansamantala, dito muna kami natutulog. Yan.